Nais mo bang maranasan ang tunay na kapayapaan, direksyon at pagbabago sa buhay? Narito ang trenta aral mula kay Jesus na nagdadala ng liwanag sa gitna ng kadiliman. Pakinggan mo ng buong puso. Ang tunay na karunungan ay galing sa Diyos. Hindi ito matatagpuan sa mundo kundi sa panalangin at pakikinig sa kanyang tinig. Sa katahimikan, naririnig natin ang Diyos. Si Jesus ay nananalangin sa kalungkutan upang makipag-usap sa Ama. Ang kababaang loob ang daan sa kadakilaan. Hinugasan ni Jesus ang mga paa ng kanyang mga disipulo bilang tanda ng tunay na paglilingkod. Ang pagpapatawad ay nagpapalaya. Sa krus, ipinakita ni Jesus na ang tunay na pag-ibig ay nagpapatawad kahit sa gitna ng sakit. Ang pananampalataya ay gumagalaw ng bundok. Kahit maliit kapag buo ang tiwala mo sa Diyos, walang imposible. Mahalin mo ang iyong kapwa kanaw, kasama na ang iyong kaaway. Ito ang sukdulang anyo ng pag-ibig na itinuro ni Jesus. Magkaroon ng mata para sa katotohanan. Binalaan tayo ni Jesus laban sa huwad na propeta. Ang Espiritu Santo ang ating gabay. Maghintay ng may pananampalataya. Ang Diyos ay laging nasa oras. Magtiwala sa proseso. Ang pagsunod ay karunungan sa aksyon. Sa Getsemani sinabi ni Jesus, "Hindi ang aking kalooban kundi sa iyo." Ganon din tayo dapat sumunod, kahit masakit. Ang paglilingkod ay tanda ng kadakilaan sa kaharian ng langit. Ang dakila sa paningin ng Diyos ay ang nagmamahal at naglilingkod. Sa bawat salita ay may buhay o kamatayan. Piliin mong magsalita ng may pag-ibig. Magpasalamat sa lahat ng bagay. Ang pasasalamat ay bukas ng langit. Hanapin muna ang Diyos at ang kanyang katuwiran. Ang lahat ng kailangan mo ay idaragdag sa iyo. Maging ilaw sa gitna ng dilim. Ikaw ay nilikha upang magliwanag. Huwag mong itago ang liwanag mo. Manalangin at magbantay. Laging maging handa. Ang panalangin ay nagbibigay ng lakas upang tumayo. Magpatuloy kahit mahirap. Ang magtiyaga hanggang wakas ay siyang maliligtas. Isuko ang sarili at buhatin ang krus. Hindi ito kahinaan, ito ay kapangyarihan mula sa langit. Ang habag ay puso ng Diyos. Tulungan mo ang nangangailangan. Ang iyong awa ay larawan ni Kristo. Ang kalayaan ay nasa kay Kristo. Sa Kanya ang takot ay nawawala at ang bagong simula ay dumarating. Mahalin mo ang Diyos ng buong puso. Ito ang pinakadakilang utos at ang pinagmumulan ng tunay na karunungan. Ngayong narinig mo ang mga salitang ito, manalangin tayo. Amang nasa langit, salamat sa mga salita ni Jesus na nagbibigay liwanag sa aming landas. Tulungan mo kaming magpatawad, magmahal, magtiwala at sumunod sa iyong kalooban. Punuin mo kami ng iyong kapayapaan at karunungan. Inaangat ko sa iyo ang bawat isa na nakikinig ngayon. Pagpalain mo sila. Sa pangalan ni Jesus, Amen.